Alam mo ba ang tatlong organs ng manok na pinakamadaling tamaan ng impeksyon at pwedeng ikalugi ng farm mo? Kung nag-aalaga ka ng manok, hindi mo pwedeng iskip ang info na ito. Ang mga ito ay ang balat, bituka at respiratory tract. Ang tatlong organs na pinaka-exposed sa bakterya, virus at parasites. Ang balat ang unang depensa ng manok. Bituka, dito pumapasok lahat ng uri ng microbes, viruses, parasites, at maraming pwedeng magdulot ng impeksyon. At panghuli ang respiratory tract. Lahat ng hangin ay may dalang risk pero may filter. Kaya mahalaga ang prevention araw-araw. Sa ipot na maraming dalang bakterya, gumamit ng odor and fly powder or Lit Odor Buster para bawasan ang harmful microbes, maayos na ventilation at vaccination. At pinakaimportante, na palakasin ang gut health gamit ang ProGastro Plus o ProGastro Gold. Tandaan na kapag malakas ang bituka, malakas ang resistensya, mabilis ang paglaki, at mas productive ang manok. Maraming salamat po!